Okay, hinay.
Sige, dot.
Mas sige. Hinay, hinay.
Mong tayo pamin. Ito na. Ito gamay dire. Ha?
Ano you are?
Hindi tamak yan. Dito.
Okay. Oo.
Okay. Dito tataas tayo. Ay, tataas dire. Dito. Ay, panggahi. Ay, panggahi.
Humok lang.
Dito na yung isa ka T L dito.
Oo, hinay, hinay.
Ayan.
Hinay, di, ang manubila.
Oh, balik.
Balik.
Ay, panggahi. Tumok lang.
Normal lang, normal lang.
Oh, ni maadto na po ka diri oh. Hin.
Oh, liko, liko. Hadlok man ta. Ge, liko, liko, liko. To.
Ay, lagi panggahi yung gamot. Wala ba liko na po do. Ano po do? Ano ba? Na. Ano lang. Na, na, na.
Left and right, left and right.
Na.
Ra mo, wala ka. Oh, break, break gamay, break gamay.
Oh, boy, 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 ito.
Break. Buy, buy, break. Break ma, buy ma, break. Oh, break.
Ah, hinay. Sige, tama. Bantay mo bangga ka diri sa kilid oh. Okay. Idot.
Oh.
Bangga sa kilid ba? Awa. Alam ni plaster ba ni imong mga kuan? Na subida.
Di, doso, lagi ko na tabakan ako taman pa.
Hinay lang, anak anak paminti lang.
Hinay lang.
Pamili anang kuan, ang dili kay batsi. Okay, hinay lang. Okay.
Hinay lang.
Sige. Tamak lang, tamak lang. Okay, tamak lang. Hinay lang.
Hinay, hinay.
Okay, tamak, tamak.
Ge.
Okay, tamak.
Ge, wala dito, wala dito. Hmm, bra. Oh, hinay, hinay, hinay.
Okay, tamak.
Ayaw, ar sige ko an ar kay si Papa lang.
Tamak, tamak ba? Okay, tamak. Okay, liko.
Si Papa lang ba?
Okay.
Madlok ko.
Ay sige ko an kay naratol ko kay duha mo ka nagkuan sa kuha.
Ay, turatol. Okay, hinay lang, wala lang. Street na niyo. Ah, ana, okay. Street mo ni mo na. Okay. Pilian ang dili kay bat kuanan. Okay, tamak. Itukod na guna imong tut imong tikodan.